Si Kuya, oh, grabe, nag-alima ra man sa pagbutang, oh. Eh, no. Di gumagamit talaga sila ng mga kutsara. Kahit man lang kutsara gamitin, eh. Kamay talaga, kamatis nilagay. Ay, grabe. Grabe si Bigote, oh. Lagay ng kinchay. <laughs> Lagay ng kinchay si Bigote. Ano yung nilagay niya? Masala powder. Red masala. Ayun, oh, may sandok naman siya. Ayun, oh. Ayan, lagay sana yun ng sandok. Kaya para malinis, limpyo. Limpyo kaunon. Ayan, oh. Yan, hindi yung kamayin. Hinalo-halo ni Bigote, oh. Halo-halo ni Bombay. Ayan, si Bombay, hinalo-halo niya yung luto niya. Malinis na pagkagawa yan, malinis. Yan, kasi may sandok siya eh, oh. Hinalo-halo niya, oh. Ilang order to? Apat siguro na order to. Kasi hinati-hati niya sa apat, oh. Oh. <clears throat> Hati-hati niya yung ano. Ayun, nilagay na yung ano, harina. Ay! Mga tao ini yung kamay, may sandok naman sana. Eh, nilagyan ng, ano yan, masala powder na red. Red masala, binudburan, yan, parsley. Eh, gamit lang hindi yung kamay. Pambudbutin, ano yung kamatis. Nilagay sa ano, sa gilid. Tinakpan. Yan. Tinakpan ni Bigote yung ano, luto na. Tinapon lang sa gilid yung ano, pantakip. <laughs> Grabe. Ano naman to, baliktarin siguro to. Ayan, baliktad. Luto na yung kamatis, kinuha na. Ito, oops, oops. Ayan, binaliktad nga. Luto na, luto na, luto na. Luto na yung, ano yun, ano pang klaseng luto ito? Grabe naman. Yan, gamit na sandok. Yan, yan, para limpyo. Ay, ano ito nilagay nila, mantika o butter? Butter yan. Yan. Yan sana, oh. May pansandok para malinis tingnan at saka malinis kainin. Ayan, baliktarin na. Luto na. Kumuha ng plato si Bigote. Yan. Yan, dalawang order pala to.
Ito, binigay. Oops, nilagyan ng, ano yung nilagay ni Kuya? Yun, luto na. Binudburan pa ng parsley. Sauce. Kalami ang sauce ni Kuya. Ayan, oh. Limpyo ini pagkaluto. Yan, dapat. Gamit lang ng sansi o kinay. Sarap niya, no? Malinis yan pagkaluto. Yung mga